Sising-sisi ngayon ang isang babaeng nagbenta ng kanyang anak sa halagang 45,000 dahil sa pagkalulong sa online sabong. Dahil sa napakatagal na lockdown at paiba-ibang quarantine classifications na dumaan sa loob ng 2 taon. Maraming paghihigpit na ipinatupad ng gobyerno sa halos lahat ng uri ng negosyo, kabuhayan at maging sa mga panandaliang aliw na pantanggal stress umano gaya ng sabong. At dahil hindi pwede ang nakagawiang sabong, nabaling ang atensyon ng mga sabongero sa online sabong na siyang kinalolokohan ngayon ng maraming Pilipino. Pero huli na kapag napagtanto nila na nalulong na pala sila sa bisyong ito. Tulad na lamang ng kwento ng isang ina na nag-viral kamakailan. Sa report ng Pasig News Today sa kanilang Facebook Live, nakapanayam nila ang babae na nagbenta umano ng anak sa halagang 45,000 pesos. May nakausap siya umano sa Facebook na pagbebentahan niya ng kanyang anak. Unang offer daw sa kanya ay 20,000 ngunit hindi siya pumayag. 50,000 ang una niyang hinihingi pero nagkasundo sila sa presyong 45,000. Nagtagpo sila ng buyer ngunit ilang sandali lang daw ay biglang nagbago ang kanyang isip. Nang tinatawagan na daw niya ang pinagbentahan niya ng kanyang anak ay hindi na niya ito makontak. Sising-sisi daw siya na nagawa niya yon at humihingi siya ng tulong para mabawi ang kanyang anak. Ultimo pala ang mister ng ginang ay hindi alam ang ginawa niyang pagbebenta sa kanilang bunsong anak. Dahilan naman ng nanay ay nabaon siya sa utang kaya niya yon nagawa. At ang rason ng pagkakautang ay dahil sa online sabong. Marami na ring nababalita na mga krimen sanhi ng pagkabaon sa utang dahil sa online sabong. Kaya sa mga gustong magbalak na subukan ay mag-isip-isip na kayo at huwag nyo nang tangkahin pang subukan dahil sa huli matutulad din kayo sa kanila.